Kay Boss Randy mga idol, three five three five lang oh. three five three five lang to mga idol. Kay Boss Randy. Yan, medyo madilim pa mga idol.
Oo, yung dalawa, iba na yata ang dalawa. Yung dalawa, iba na yata.
Kay Boss Randy yan mga idol.
Iba na yung dalawa yata.
Asa Boss Idol, mga lemon?
Oo, lemon lahat yan.
Lemon. Ano, stag?
Full stag, nineteen months.
Bull stag mga idol. Ayan, bull stag. three five three five mga idol kay Boss Randy to. Ayan. three five three five lang yan. Okay mga idol, andito tayo ngayon kay Boss Randy. Ayan, kay Boss Randy mga idol, medyo madilim pa. Ayan, three five three five to mga idol kay Boss Randy. Ayan. Kay Boss Randy yan mga idol, three five three five lang. Ayan mga idol. Medyo nagpahinga si Boss Randy, ngayon lang bumalik. Ayan, three five three five mga idol. Ito yan kay Boss Randy. Ayan. Kay Boss Randy yan mga idol. Medyo madilim pa, pasensya nyo na. Maya maya, ah, maubos na kasi to. Kaya kailangan kuhanan na. Ayan. Kay Boss Randy yan mga idol. Lemon sweater mga idol kay Boss Randy. Oh. Kay Boss Randy to mga idol. Bull stag. Kay Boss Randy yan mga idol. Kay Boss Randy, ano. Oh. Kay Boss Randy yan mga idol. Bull stag siya, mga lemon sweater. Ayan. Lemon sweater yan mga idol. Kay Boss Randy. Ayan mga idol. five K, five K mga idol kay Boss Nelson. Mga banded nito, boss. Early bird. Mga early bird mga idol ang banded niya. Ayan. Kay Boss Nelson yan mga idol. May number na tayo ni Boss Nelson. Ayan. five K, five K ito mga idol. five K, five K. Ayan, mga farm quality oh. Ayan.
Boss Nelson yan. Yan boss, magkano yan? five K din. one four seven yun. Salpukan banded mga idol. Ayan. Kay Boss Nelson yan. Ito, ganun din ano?
S B R.
S B R mga idol oh. Puro stag ba to?
Oo.
Mga early bird. Early bird, early bird. Boss idol, pala na ako konti. Ayan oh. Ayan. S B R ni Boss Nelson mga idol. S B R yan mga idol oh. Early bird. Banded. Ayan. Yan mga idol. S B R yan. Mga idol, kay Boss Randy to. Mga bullstag. Ayan. Bullstag mga idol, kay Boss Randy to. Mga lemon sweater. Apat lang dala ni Boss Randy mga idol, pero mga quality naman. Ayan. Quality mga idol. Bullstag lemon. Lemon sweater mga idol. Kay Boss Randy to mga idol. Ayan. Kay Boss Randy to mga idol. Ayan. Boss Randy, pabigay naman ng number natin.
zero nine eight one, zero two nine eight, zero zero two.
Boss Randy, okay.
San Fernando, Pampanga.
Taga Pampanga mga idol. Okay, salamat mga idol. Dito tayo kay Boss Nelson. Uh, mga galing farm to mga idol. five K, five K mga idol. Uh, mga lemon sweater din mga idol. Mga stag to, stag. Uh, five K, five K mga idol. Ayan o. Medyo madilim pa. Oo, pero maliwanag na rin. five K, five K to mga idol. five K, five K. Kay Boss Nelson yan mga idol. five K, five K. Yan. five K, five K to mga idol kay Boss Nelson. Ayan o. five K, five K mga idol. Kay Boss Nelson to. Ayan o. Early bird banded mga idol. Salpukan banded. five K, five K. Early bird. Double banded siya. Uh, Ayan. Mga early bird to mga idol. Self-vocal banded. Early bird banded mga idol. Double banded siya. five K, five K. Hmm. five K, five K yan mga idol. Mga lemon sweater. Malabo. Ayan. five K, five K yan mga idol. five K, five K kay Boss Nelson. Mga idol, okay, Boss Christian. Magkano yan, Boss?
two eight.
two eight lang. Uh, ano, pumpkin?
Hindi.
Ano?
Gilmore Hat.
Gilmore Hearts, mga idol, kay Boss Christian. No? Asa pa iba?
Eh, nasa bayan, saka nandun eh.
Ah, nandun ba? <laughs> O, pabigay yung number mo, Boss Christian.
zero nine seven five, zero six six, two three one five.
Yung Boss Christian, mga idol. Ito kay Boss Steve ba to? Hmm, okay, ayan. Mga idol, kay Boss Steve, mga idol, oh. Oh. Burnett, mga idol. Ah, three K daw to kay Boss Steve, mga idol. three K. Ayan. Medyo lugon. Hmm. Mga idol, three K, three K daw to mga idol. Dadalawa lang? Ah, doon sa kabila.
Eh, umuulan kanina eh.
Oo nga. Ito, three K, mga idol. Tapos ito, three K daw mga idol. three K, three K mga idol. Kay Boss Steve to. Nandun pa ibang manok ni Boss Steve mga idol. Regular gray. Yan. S O X mga idol. Ex Kelso. Hmm. Kay Boss Gray, ah, Boss Steve pala. Layo.
Eh, pa yung S D R sa dulong-dulo, saka yung alin dito.
Ni Boss Steve.
Ah, marami pa.
Hmm. Kay Boss Steve to mga idol.
Ulan eh, nahihirapan ako magsilong. Maya, maya uulan.
Kay Boss Steve mo. Boss Steve to, may number na tayo ni Boss Steve mga idol. five K, five K mga idol kay Boss Nelson. Yan. five K, five K yan mga idol. five K, five K kay Boss Nelson to mga idol. Kay Boss Nelson to mga idol. Hmm.
Ayan. five K, five K mga idol ha. Kay Boss Nelson to. O mga stag. Boss Nelson. Ito mga idol kay Boss Nelson. Ayan. five K, five K mga idol. five K, five K. Mga banded na early bird mga idol. Early bird mga idol. five K, five K. five K, five K mga idol. Ang uh, presyo nito mga idol. five K, five K. Ito. L C mga idol, five K. five K, five K mga idol. Nakalikod. Ito ah, yan. Nakalikod sa atin mga idol. L C, ayan. five K, five K ito mga idol. Kay Boss Steve. five K, five K yan mga idol. Ay, kay Boss uh, Nelson pala. five K mga idol ha, five K.